Ang size nito ay nasa five inch ang haba. Pwede siyang lagyan ng six inch na figure. Yan yung sa gilid niya. Meron siyang markings. Yan naman yung likod. Yan yung gilid. Meron siyang parts na missing. Yan naman yung taas. Yan naman yung sa baba. Hard plastic yung materials niya. Good rolling condition pa yung gulong at hindi siya battery operated. Ito naman ay nasa five inch din ang haba. Hard plastic yung materials niya. Yan yung gilid niya. Ito naman yung likod niya. Yan yung gilid niya. Pwede siyang lagyan ng mga five inch na figure. Yan naman yung sa taas niya. Yan naman yung sa baba niya. Meron siyang markings at hard plastic yung materials niya. Tinutulak lang siya para tumakbo. Nasa five inch din ang haba nito. Pwede siyang lagyan ng mga five to seven inches na figure. Yan yung sa gilid niya. Yan naman yung sa taas niya. Meron siyang markings. Yan naman yung sa harap niya. Malalaki yung gulong niya. Ito naman yung sa gilid niya. Yan naman yung sa baba. Hard plastic yung materials niya. Hindi siya battery operated. Tinutulak lang para tumakbo. Magkasing haba lang silang lahat. Yung iba malaki at mabigat. Lahat sila ay merong markings at hard plastic yung materials. Ayos siyang pang-display at lagyan ng figure.